Hello, magandang hapon mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga kapwa ko Dabawenyo, Davao Region, at sa lahat ng mga Bisaya, no? Around the world, sa buong Mindanao. Mega love shoutout po sa inyong lahat, sa mga kapwa ko O F Ws around the world. Hello, mega love shoutout, magandang araw. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So, yung topic po natin ngayon mga lalabs, mga vayots, itong nagtrending na uh, newscaster yata ito siya ng ano, no? Ng, uh, ano ba ito? One Balita, ng uh, One News ng uh, T V five, no? Na si Gretchen Ho, na sabi dito ay nakapasok sa loob ng Kingdom of Jesus Christ. Ang tanong, Miss Gretchen Ho, nagpaalam ka ba sa mga opisyales ng K O J C bilang isang may pinag-aralan profesional bago ka pumasok sa kanilang ari-arian or pagmamayari? Dapat kang magpaalam kagaya ng mga tao na pupunta sa bahay mo, eh, magdo-doorbell muna, maghihingi muna ng pahintulot kung papasukin ka. Pero ito parang hindi eh. So balita natin dito, yung uh, nagtrending kahapon na magbibigay na or nagbibigay ng ultimatum na dalawang oras, yung mukhang panike na Director General na si Nicolas Torre na ano, kung hindi daw ilabas ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ si Pastor Quiboloy, pasasabugin ang cathedral, sambahan ng mga taga K O J C. Ganon ka-animal yung mukhang panike na mukha ding demonyo na si Torre. Diyos ko po, panawang. <laughs> Tanong ko lang sa pamilya ni Torre. Asawa, anak, apo, kapatid, nanay, tatay. Proud ba kayo sa ginawa ng kamag-anak ninyo na pambababoy sa ibang tao na sinasahuran pa ng mga taga K O J C na taxpayers ang putang ina ninyong pamilya na ngayon ay bumababoy sa kanila sa utos din ng isang baboy at balasubas at bangag na presidente na kawatan na mangangamkam pa sa ari-arian ng iba, mana sa kanyang ama. At ito din si Gretchen Ho. Diyos ko po, day. Hmm. Panoorin muna natin na bago tayo mag-komento reaction.
Mukhang tukoy na kung nasaan ang pinaroroonan ng mga hinahanap nila sa loob ng K O J C compound. Galing lang tayo kanina sa P N P headquarters at narinig natin na nakikipagtalo yung technician ng life detector doon sa lawyer at abogado ng K O J C na si Attorney Kay Laurente. So ang uh, pinagtatalunan nila kanina ay uh, ito nga corner na sinasabi ng P N P na ayaw nila sanang pasabugin. At kung ituturo na lang ng K O J C yung entrance, eh, mas madali ang buhay na lahat. Mag-negotiate na. Sinasabi niya, negotiate, negotiate. Ayaw namin pasabugin uh, yung area kung saan nakahanap sila ng heartbeat, definite na heartbeats. Uh,
So, totoo, yung information ng taga K O J C at binalita yun ng S M I at lalo na ng kanilang uh, tagapagsalita din at uh, abogado na si Attorney Torreon, na siya namang dininay nitong mga teroristang mga pulis, no? Lalo din kanilang mga spokesperson dyan na naubod ng sinungaling. Diyos ko po, ganun na ba kayo? O, dininay nila na hindi daw totoo. So ano itong sinasabi ni Gretchen Ho? Patunay ito na totoong bubumbahin sana pasasabugin ang K O J C kahapon. Nabulabog lang dahil uh, nagtrending kaagad sa mga uh, don, sa, sa social media. No? Tapos ngayon yung palabasin pa ninyo masama na sinasabi ni Bongbong Marcos, pumasok, uh, hindi sila nag-ano doon, nagpapasok ng mga walang armas. Wala nang maniniwala, eh, tanga na lang yung maniniwala dyan sa putang inang presidenteng bangag na yan. Wala na yan sa matinong pag-iisip. Tama si ano, si Expedia, Expedia Agent Morales.
kanilang tirahan. Ito ay may mga
Wala sa katinuan ang presidente dahil laging namamaga ang mukha at mata dahil sa kakasinghot. So, wala siyang alam. At kahit may alam si Bongbong Marcos sa mga ginagawa ngayong pambababoy dyan sa K O J C at sa mga membro nito na mga inosente, walang armas, wala lahat. Eh, wala siyang paki dyan dahil siya may utos. Dahil ang nais niya, ang utos ng Amerika, kob-kobin ang K O J C. Dahil yun din naman ang gusto ng Kano eh, pati yung, at yung ari-arian ni Quiboloy sa Amerika, kubkubin din nila. At may chance si Bongbong Marcos magdeklara ng martial law na walang kahirap-hirap, na hindi na kailangan dumaan pa sa Congress. Kapag sumabog yun, kapag sumabog nangyari yun kahapon, baka kahapon din ura-urada magsalita si Bongbong Marcos ng I declared martial law sa buong Pilipinas.
Kanilang style, bulok, Bongbong Marcos. Alam na namin yung ano mo, kahit wala kami, hindi kami nakapag, uh, nakapag Oxford University. <laughs> Yung galaw ninyo, alam na ng taong bayan. Marunong kaming makiramdam at nanonood, nakikiramdam kung ano yung mga galaw ninyo, pati itong mga pulis na pinadala mo dyan. Five days. Ilang libong pulis dyan ang pumasok. Hindi niyo mahanap yung isang tao. O pagbalagay natin tatlo, apat. Wala kayong mahanap. May dala pa kunuhay kayo ng mga heavy equipments, mga bagong model. Hindi ninyo mahanap kung saan si Quiboloy dahil wala dyan. Dahil alam ninyo yun eh. Dahil iba ang hinahanap ninyo. Iba kasi ang pinapahanap ni Bongbong Marcos. Kob-koben ang buong K O J C compound. Yon ang totoo.
Kwarto dito. I-verify pa natin kung saan mismo yung lugar na yan. Pero ang huling natin narinig ay nandun sila sa simbahan. Uh, pero yun nga, uh, alam ko rin na uh, pinagkakainteresan din nila yung mga kwarto dito sa J M C. So posible rin yan sa Jose Maria College. So posibleng uh, location din yan. Pero mukhang tukay na yung lugar at uh, nag- nag-uusap na lang yung dalawang kampo kung anong gagawin doon. Yun nga lang, Sir, may konting uh, pagbabago dito, no? Uh, kasi mukhang ang media ay papayagan ng pumasok sa loob. Inimbitahan ng S M N I at K O J C ang media na pumasok sa loob at nagbi-briefing sila ngayon doon sa isang restaurant. At uh, ang sinasabi, mga pagkatapos ng press call, mga three P M ay papasok na nga. So inaantay na lang natin. Pero dito mismo sa entrance, sa entrada ng K O J C, nakakita na tayo ng Special Action Forces. May mga pumasok na staff. At kanina nga, doon kami galing sa P N P, may mga tumakbong pulis. At bukod dyan, may nakita na rin tayo mula sa Commission on Human Rights na pumasok sa loob. So mukhang uh, may mangyayari na. At uh, talaga, yun nga lang, no, pagka dumami yung tao sa loob, siyempre, uh, yung sinusubukang pigilan, eh, yung pag, pag, uh, papasabog ng lugar na yon. Pero ayaw nga gawin ng P N P at kung pwede, ituro na lamang doon sa entrada. Uh, kung gaano ka-specific
Bakit kailangan pang ituro, Gretchen Ho, ng mga taga K O J C kung saan si Pastor Quiboloy, kung sinasabi sa iyo ng taga P N P na mukhang tukoy na kung saan si Pastor Quiboloy nagtatago, bakit hindi pa puntahan doon ng libo-libong mga pulis ang lugar na mukhang tukoy na na sinasabi mo para mahuli na si Quiboloy, para makaalis na kayo dyan?
At speaking, doon sa mga media na papasukin ng, ng uh, papayagan ng taga S M N I na makapasok dyan sa loob ng K O J C, ito lang sana, mga mainstream media, alam naman namin bayaran kayo eh. Sana magbalita kayo ng patas. Sana hindi yung pagchap-chap-chap-chapin ninyo. Magbalita lang kayo doon ng hindi maganda. Mas lalo kayong makakabweset sa taong bayan. Dahil alam namin na nabayaran na kayo ng administrasyong ito. Kung ano lang yung i-, so, iutos sa inyo na yun ang ibalita, yun lang din ang gagawin ninyo. Pero yung mga magbalita kayo ng mga makatotohanan, hindi niyo yan gagawin. Hindi ka-, hindi kayo kagaya ng mga andyan na nagla-live ng mga vloggers. Na walang edit-edit yon dahil naka-live. Kung ano talaga yung totoong sitwasyon doon sa loob, doon sa K O J C, nakikita yon ng taong bayan. Kaya mas marami pang tao, mga Pilipino, ang naniniwala ngayon sa mga vloggers, lalo na dyan sa mga nagla-live na andyan ngayon sa K O J C, kaysa inyo mainstream media na mga bayarang prostitute na mga putang ina. Kaya Gretchen Ho, samahan mo yung mga pulis kung saan yung uh, tukoy na na naandoon si Quiboloy. Sabihin mo, pasukin na ninyo doon. Kailangan pa ng negosasyon. Libo-libo na nga ang pulis na andun, hindi pa ninyo makita si Quiboloy. Nakakahiya kayo.
Yon, Cheryl, eto nagpa-drawing ako. Ito yung pinakita nila sa akin na radar nung uh, life detector. Kitang-kita, napaka-specific nung mga dots. Yan ang heartbeat na, na detect nila doon sa loob. At kahapon, eh, dumating yung mas advanced na life detectors, mas latest model. Kaya nakatulong din siguro yan sa kanilang paghahanap dito. Kung makikita mo, uh, may distance yan eh. Makikita mo five meters, ten meters, fifteen meters, nandoon lamang sa range ng zero to five meters yung hinahanap nila, which is mga around fifteen feet, dalawang palapag, hindi masyadong malalim at talagang nadedetect. Kaya ayaw nilang lubayan itong uh, arrest warrant na kanilang sinuserve ngayon uh, ng P N
<laughs> Ay, nakakatawa. Ayaw lubayan, ha? <laughs> Ayaw naman talaga yung lubayan ni ano yon, ni Bongbong Marcos gamit ang kanyang paso. Yung wala ng kwentang uh, uh, arrest warrant na yon. Pinapasok na kayo, libre doon, no? <laughs> Eh ano naman pala, eh, five meters, ten meters. Eh po, si andun po, sabi ng taga K O J C, meron pong master plan ang kanilang uh, lugar kung paano ginawa. So makikita yun doon eh. Di natin alam, baka mga wire yun doon ng uh, ano, telepon, ng uh, kuryente na nasa loob or kung ano-ano pa. Eh yun ngang tubo nga ng uh, singawan ng uh, mga madudumi eh. Ano, mga waste ano na. Eh, Hinugot pa nga eh. Dahil andun daw nagtatago si Quiboloy sa loob ng uh, <laughs> tubo. Buisit! <laughs> So totoo, mismong si Gretchen Ho ang nagpatunay na talagang bubumbahin kahapon ng, ng uh, P N P ang uh, K O J C sana, kaso na uh, naudlot dahil nabulgar ng mas maaga, na dininay ng P N P o ngayon binulgar ng taga News five. So ano kayo ngayon? P N P, kayo yung sinungaling.